So, eto nga guys, magbababad tayo ng puti ng mga damit. Siyempre, di ba gusto naman natin na mabango at maputi ang ating mga damit. Eto guys, yung pagbabad natin is sa puti lang to guys ha, iba yung babad ng decolor. So, sa puti, eto yung gagawin natin. Magbubuhos lang tayo guys dito ng detergent, liquid detergent sa ating bababaran. So, ayan, liquid detergent ang gamit natin guys. Ito yung liquid detergent ng Top Bright. Kaya guys, ito yung ginamit ko. Maganda kasi sa pambabad guys. Hindi siya bumabaho. Di ba yung normal ginagawa natin is binababad sa detergent o ano man gamit natin dati na detergent plus ini liquid bleach na ginagamit natin. So, after ilang days na hindi binabad natin, bumabaho yung damit guys. So, based sa experience ko guys, bumabaho yung damit kapag binabad mo siya ng more than 24 hours. Pagbalik mo, hindi ko na alam kung anong amoy na yon. So, parang, eto maganda guys, yung Top Bright Laundry Detergent. Ang ilalagay mo lang dyan guys sa timba na pagbabaran mo o di kaya palanggana. So magbubuhos ka lang dyan since itong liquid bleach ng Top Bright pang white lang to guys. Pero minsan guys ginagamit ko siya sa may mga kulay na damit. Pero yung process guys, kita ko ng other video for sa mga decolor guys. So eto, ibubuhusan mo lang siya ng liquid bleach. So eto yung liquid bleach guys. Bubuhusan mo lang siya at saka yung liquid detergent ng Top Bright. Kahit 5 araw mo siya guys na ibabad yung white, ang bango niya pa rin guys. Hindi siya tulad ng bumabaho. Yung dati ko kasing babad na gamit yung ibang detergent at saka ibang liquid bleach, bumabaho siya after 24 hours na ibabad. Ito hindi guys. At saka natin lagyan ng tubig ang ating detergent at saka liquid bleach. Kayo na guys ang mag-adjust kung gaano kadaming detergent at saka liquid bleach. Depende sa inyong dami ng damit na puti. And kahit naman marami kang ilalagay guys na liquid bleach at saka liquid detergent, mura pa rin siya yung presyo ng Top Bright na detergent at saka yung liquid bleach. So guys, para sa presyo at saka sa product ng liquid bleach, Top Bright, saka liquid detergent, ilalagay ko lang sa comment yung link kung saan makakabili neto.
So, pagka nalagyan na ng water guys, tsaka lang natin ilagay yung ating mga puti. Yan. So, unti-unti nating ilagay yung mga puti natin guys. So, ayan guys, nababad na natin yung ating puting damit. Ang kagandahan lang dito guys, kahit na 5 araw mo nga siyang iiwanan na nakababad, hindi bumabaho yung ating mga damit. And ang kagandahan lang dito guys, kapag binabad mo siya kahit 3 days at hindi mo na siya masyadong kusutan, maputi na yung damit. So yun lang ang kagandahan, hindi na magagasgas ang inyong kamay sa pagkukusot. Konting kusot lang, okay na. At saka, yun nga, hindi siya mabaho. So ayan guys, visit nyo lang yung comment para sa link ng products. Thank you guys!